Yo, what's up mga paps? Welcome back. So ngayong araw tayo ay magsusundo sa airport mga paps. At susunduin nga natin ang aking maganda at magaling na asawa. Tama nga mga paps, andito si Cams at may surprise inspection sa akin. May pulis mga paps galing Melbourne kaya maghanda-handa tayo. Hindi, biro lang mga paps. Andito si Cams kasi may conference sila for 3 days. At syempre, conference din sa akin ng 5 araw mga paps, alam na. Sila kasi yung mga delegate na pinadala ng hospital nila mula sa Melbourne. Yung conference nga pala yun mga paps ay para sa mga emergency nurses. Ang sarap nga ng conference nila eh, kasi libre yung hotel at accommodation, pati plane ticket na rin. At pagkatapos nga ng conference, eh pwede ka pang magstay back para mamasyal. Sa loob ng 8 months ko dito sa Perth mga paps, hindi ko pa nalibot yung pasyalan dito. Sobrang laki kasi tong state na to, tong Western Australia. Kaya kailangan mag long drive para mapuntahan. Kaya yun ang gagawin namin ni Cams pagkatapos ng conference nila. Maglilibot kami mga paps sa buong Western Australia. Yan nga yung airlines na sinakyan nila mga paps, yung Qantas. Yan yung airlines ng Australia. At ayan na nga mga paps, nakikita ko na sila, parating na sila. Kasama niya si Catherine. Pilipino din yan mga paps, clinical educator sa hospital nila. 4 hours flight nga pala from Melbourne to Perth. Wala daw silang ginawa kundi magchismisan ni Catherine. At ayan, paglabas ng airport, eh eto yung unang pinuntahan mga paps, yung Canning Vale Grocery. Uhaw na uhaw tong si Cam sa mga Filipino products eh. Kala mo walang ganyan sa Melbourne. May mga Filipino products kasi dito mga paps na mahirap hanapin sa Melbourne. At kasi nga, pagkatapos ng conference nila mga paps, eh maglo-long drive kami. Kaya bibili na kami ng mga pangbaon. Tamang-tama tong mga chichirya na kainin habang nagda-drive. Malayo-layo rin kasi mga paps, 8 hours drive para mapuntahan yung papasyalan. Pero worth it naman daw mga paps, makikita nyo soon. At kahit andito pa sa Perth, eh hindi pinatawad ni Cams yung Kmart. Lalo sa Melbourne, lagi niyang pinupuntahan niyang Kmart. Minsan paikot-ikot lang yan kahit wala namang bibilhin, naghahanap ng bibilhin eh. Parang department store kasi to mga paps. Tapos mura yung mga bilihin. Ikot ng ikot eh. Ako na'y napapagod sa kakasunod. Di na ata maisip ko anong mga bibilhin. At ayan, nahanap na nga niya. Bibili daw siya ng accessories para sa conference. Sabi ko nga, conference tapos accessories. Fashion show ata yung pupuntahan, hindi conference. Meron daw kasing after party pagkatapos ng conference. Tapos ang team, e retro. Pa-comment down below nga mga paps kung anong reaction nyo dyan sa bangs ni Cams. Kasi ako with Kubet, para kasing microbank, sobrang iksi. Idol ata nito si Maris Racal eh. At dahil malapit na nga yung Halloween, kaya ganito na yung mga display na binebenta dito sa Kmart. Kaya maraming taong namimili dito kasi mura yung presyo mga paps. Tapos maganda yung quality. At ayan, di ko na nga mahanap kung nasan si Cams kaya dito na lang ako nag-ikot-ikot muna. O siya mga paps, hanggang sa susunod, hahanapin ko muna tong si Cams. Saan na nga ba yon?